Mali, manok yun.
Ang ibon. Ay, ako na.
Mali.
Ang ibon.
Sweet, sweet, sweet. Ganon. Ay, kumanta ka muna. Ang manok. Tita.
Naku, lahat ng gawa.
Ang manok.
Oh, tama na, tama na, tama na. Tuwalya.
Aka na tuwalya. Ala na ka na yung tuwalya.
Tuwalya, tuwalya.
Ah, sige, hindi. Kumanta ka muna. Ang ibon. Ang manok.
Oh, tama na, tama na, tama na.
Ang, ay, hindi, hindi, hindi. Ang pusa. O, dalian mo kukunin ng tuwalya pag di ka kumanta. Ang pusa. Eh, ayoko na. Ay, ng tuwalya nga. Kumanta ka muna. Ang pusa. Dalian mo.
Huwag mo hilahin. Mahuhulog yan.
May tama na.
Kasi ang po siya.
Ala, sino tumutugtog?
Bata.
Kapatid ni Angelica.
Siya po ka, dyan baka matiya sa iyo. Siya sa
Maupo ka muna. Saka ka mag-shampoo. Upo! Upo ka, tapos shampooin mo yung ulo mo. Dali. Huwag mo galawin yan. Masubsob ka eh. You sit down. Arla, kunin mo yung tuwalya, makulit. O, maupo ka. Maupo ka. Kung hindi ko kunin tuwalya, maupo ka. Arlan, kunin mo yung tuwalya.
Tuwalya, tuwalya.
Maupo ka nga. Hindi ko kunin tuwalya. Maupo ka.
Ay, Arlan, kunin mo yung tuwalya. Nakatayo na naman. Maupo ka, maupo ka. Arlan, kunin mo na. Ayan na si Arlan.
Tama na.
Ayaw mo maupo. Maupo ka kasi. U- upo.
O, tama na, tama na, tama na.
Maupo ka. Dalian mo, maupo ka.
Tama na.
Arlan, huwag mo hawakan. Arlan, wag! Arlan. Micah, no, no, Tito Lando, oh.
Tama na, tama na, tama na. Upo. Tama na. Upo, upo. Upo, upo. Upo, upo, sige.
Maupo ka kasi. Paupuin mo, Arlan, baka habulin. Oh, you sit down na, you sit down.
Upo, upo. Papasukin kita sa'yo, sige.
Ayan, tapos na, tapos na. Gagalit na ang doggy. Arlan, di pa namin yung shampoo niyan sa ulo eh. Ano yung makuskusin mo yung ulo mo may shampoo, kuskusin mo.
Sige, ulo, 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 ulo.
Yan, very good. Dalawang kamay.
Tama na, puno na, puno na. Ito, shower, ito mo, shower, shower. Shower again. Shower. Uy, galing na shower, diba? Shower. Shower. Ano yung ginagawa mo? Shower. Shower. Okay. Shower, shower.
Bilisan mo, titignan ka, mama.
Shower, shower.
Hmm?
Shampoo. Ano ito shampoo? Ha?
Shower daw, shower.
Kaya pa mo na yan. Kasi shirt nila mo. Babae ito, bakit ko? Wag mo na. Shower, shower. Tama na yun, ikot. Shower lang.
<laughs>
Ano yung ginagawa? Ano yan? Ano yung ginagawa?
Kung bilisan mo, pupunta na daw siya sa mama.
Oo, pinakal sa mama.
Bihis ka na, tapos pupunta sa mama.
Anak ko ni Tuwalya, Lalan. Nasa, nasa duyan.
<laughs> Alam, bilis, tuwalya. Uy, nahilo na po. Ay, hindi, hindi.
Ano ginagawa? Sabi sa lawal mo, taas mo. Taas mo sa lawal mo. Taas mo.
Nasa puwet.
Sa puwet. Taas mo sa puwet.
Sa puwet!
Taas mo na sa puwet. So, kaya tuwalya nga sa ligo yan. Tayo na kayo. Sa mama lang.
Tama.
Tapos na yan na mama. Nahanap sila ng mama. Ano sabi sa mama? Ano ginawa? Ano, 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 sabi ng mama, ano ginawa mo?
Ayan, ayan.
Ay, si Lando yung tuwalya.
Nanigas na.
Sabi ng tuwalya. Oh, dahan-dahan, dahan-dahan. Hindi, hindi, hindi.
Bakit? Nalaglag.
Hindi, tapos natin, tapos natin ulo. Tama, tama, ha, tama.
Kuha-kuha sa bibig.